Oo, mga guys. Nandito na ako sa trabahoan. Papasok ako. Aakyat na ako sa building, mga guys. I-front ko na ang kamera. Ayan. Palakad tayo patungo sa pintuan, mga guys. Dahil papasok na tayo ngayon. Weekdays na ngayon. Hindi na weekend. Weekdays. Papasok tayo dito sa loob sa building, no? Weekdays ngayon. Kaya ito, mga guys, papasok ako. Weekdays na araw ngayon. Kaya ito, papasok ako, mga guys. Ngayon. Okay. Nandito na tayo malapit sa pintuan, mga guys. Ayan. Ito na, mga guys, ang pintuan. Hindi tayo basta-basta makapasok dito pag hindi natin ipaamoy ang ID sa computer, no? Ito yung computer, oh. Ito yung pintuan. Masyadong matigas, hindi mo mahila, mga guys, kahit gaano ka kalakas. Kailangan ipaamoy mo yung ID mo dito sa computer para mabuksan natin. Ito, oh, ipaamoy ko na yung ID ko, ha. Yan. Pag naamoy na, mga guys, oh. Grabe, ang lambot. Ayan. Okay. Papasok na tayo, mga guys. Maglakad tayo patungo doon sa elevator. Ayan. Dito tayo nagdaan sa basement. Kasi ito yung daanan namin mga employees dito eh. Yung iba, mayroon din na sa doon banda, sa harapan. Dito ako banda sa may emergency sa likod. Nagdaan kasi dyan ako nagparada sa silong ng emergency. Yung service ko dyan ko inilagay palagi. Kasi mas malapit pagpasok dito sa ano, loob ng ospital. So, mga guys, patuloy lang tayo maglakad, ha. Punta tayo sa elevator. Yun ang daanan ko elevator kasi mayroon din stair dyan, yung hagdanan. Yan, yan, harapan yan, hagdanan yan. Kaso napapagod ako dyan maglakad sa hagdanan, mataas. Kaya dito na lang tayo sa elevator.
Ayan. Limang pintuan ito elevator, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Tapos, pindutin natin itong button para magbukas. Ayan. Mayroon pang isa dito. Ah, yun oh, may bukas na. Ay, may pasyente doon. Ito na lang isa. Pindutin din natin. Pero pwede tayo papalit doon. Sa kuwan. Pasyente. Okay. Thank you. Kaya dito na lang tayo. Tapos pindutin kaagad natin yung 1. Okay. Yan, number 1. Kaya doon tayo sa number 1 na ano, palapag. Sa floor 1 tayo eh. Nandoon yung trabaho ko. Yan, dito na tayo sa floor 1. Guys. Okay. Dito tayo sa floor 1. Ito ako ng trabaho. Yun ang cafeteria, mga guys. Oh. Kainan yan dyan. Kainan. Dito yung room namin. Ang banda. Lakad tayo dito, mga guys. Ayan, dito ang ano namin. Ito oh. Ito yung pintuan sa trabahoan namin, mga guys. Oh, ganun din dito. Hindi mo ba mabuksan ito pag wala kang ID? Yan oh, computer oh. Ito oh, matigas ito. Kahit gaano ka kalakas, hindi mo mabuksan yan. Kaya kailangan yung ID mo. Yung ID ko, mga guys, paamoy ko muna sa computer, no? Pag naamoy ito, mga guys, oh. Yan, pag naamoy, oh. Oh, nabuksan kaagad. Automatic. Matindi yung technology dito, mga guys, Amerika. Oh, ito na yung room namin. Hello! Hello, hello! Hello, hello! Hi! Good morning! Oh, good afternoon!
Good afternoon. How are you doing?
Doing good? Yeah, katrabaho ko, mga guys, oh. Very good. Hello! Hello, hello! Ayan. Tayo, mga guys. Pasok tayo dito, mga guys. Ayan.
Pintuan, dito tayo magdaan. Pag maglabas ka rito mga guys, ito, i-wave mo lang dito, wave yung kamay, oh. Tingnan mo pag na-wave, no? Ayan, bubukas yung pintuan. Oh, ganyan lang pag maglabas. Pero pag nagpasok ka dito, yan, halimbawa ka pa. So, ka dito, uy, may meeting.
So we need to call. We need to make sure we call them.
Hello. Excuse me.
By us calling them, they can call their nurse or care partner and ask them to bring their tray so the tray don't have to be out there.
Excuse me, <laughs> David. <laughs>
For a long period of time and then you don't have to receive the load.
May meeting mga guys, nag-meeting. Ayan. Ito na yung locker namin mga guys.
They still
Okay, nandito na tayo sa room mga guys.
And the next thing,
Kanya dito na lang, hanggang dito na lang ang ano natin, vlog, no?
because I still see they don't come into the kitchen without washing their hands.
Okay, bye-bye, goodbye. God bless us always.
And those people, they gonna affect everybody, not only us, but the whole department.
That's all. Kasi nandito na ako sa locker room. Bye-bye.
Because